Ay, ano, ang laki nito. <laughs> Halaga niya thirty-two euro, yeah, and sixty centavos.
Sana all.
Ito, bilhin natin to, tuwalya, oh. What? Masarap to. Tapos isisig mo, ha? Kunin ko na yung dalawa. Ayan, kunin ko na rin to, yung paa ng baboy. Halaga niya six euro and thirty centavos. Ayan, kunin ko na yung dalawa. Ayan, oh, pagkain Pinoy, ayan, oh. Ayan, oh, parang gulong na. <laughs> Ayan, iba-iba klaseng mga cheese. Masarap nito. Ito naman yung mga ano nila, speck. Ayan, oh. Masarap din to mga to, ayan.
Sana all.
Speck. Ayan, masarap to sa ano, pulutan. Tapos merong keso or cheese. Tapos merong white wine, di ba? Perfect.
Miss white and a white no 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 no. Ah!
Hello guys, guten Tag. Ja, heute ist Donnerstag. Willkommen zurück. Ja, diese kommende Sonntag, mein Bruder, meine Schwägerin, mein Neffe kommen hier und sie bleiben hier ein paar Tage und natürlich wir fahren nach Salzburg. Maiiwan si Queen ngayon kasi pupunta kami ng supermarket. Yan, mamimili kami. Wir gehen heute zum Supermarkt, aber Queen, ja, sie geht zu ihre Tante. Yan, mag-stay siya kay tita niya kasi si Queen ay malikot. <laughs> Ayan guys, may dadaanan muna kami kaya yan, magbabayad kami ng ano, parking area. Yan, isang oras, uh, one euro and twenty centavos. Pero magkano akong one euro and thirty centavos. <laughs> Oops, ayan. Tapos, druk natin to. Pindutin mo lang yan. Isa pa, ayaw niya. Ayun, lumabas na yung ticket. Ayan, fourteen thirty-five. Ayan guys, habang hinintay ko si Missus, nandito ako ngayon sa labas. Siyempre, ah, dahil maganda yung ah, araw ngayon. Yung grad ngayon, fifteen o fourteen degrees. Kaya ayan, naglalakad-lakad muna ako habang hinihintay ko si Missus Ayan, oh, iba talaga pag may araw eh, no? Ayan, masarap magbilad. <laughs> Tama ba magbilad sa Tagalog? Basta ganun. Ayan, nandito kami ngayon sa Villa Plus. Ah, dito kami mamimili ng karne. Ayan guys, naghahanap si Missus na ano, uh, atay para sa iluluto niyang kilayin sa Kapampangan. Hindi ko alam sa Tagalog yung kilayin eh. <laughs> Ayan, may nabili si Missus Liver. Ayan.
Ay, ano, ang laki nito.
Sana all.
<laughs> Halaga niya thirty-two euro, yeah, and sixty centavos. Ang laki nito, oh. Ang laki nito, lang ya. Ay. Yan, pero hindi namin bibilhin to guys, pinapakita ko lang. <laughs> Ayan, oh. Fresh lahat, eh, no? Fresh. Ayan, ito naman yung mga liempo. Ayan, oh, fresh na fresh. Fresh na fresh. Ayan, naghahanap kami ng lungs ng baboy. Wala kami makita. <laughs> Ito, nakaano na to eh. Naka-marinade na. Yan, iluluto mo na lang. Ito naman, i-grill mo na lang, oh. Barbecue. Sarap nito, oh. Ito naman, pang sinigang, yan, oh. Buto-buto. O kaya lagyan mo lang ng kamatis. Ito, bilhin natin to, tuwalya, oh. Masarap to. Tapos isisig mo, ha? Kunin ko na yung dalawa. Ayan, oh. Oops. Ayan. Ayan, kunin ko na rin to, yung paa ng baboy. Halaga niya, six euro and thirty centavos. Ayan, kunin ko na yung dalawa. Ayan, oh, pagkain Pinoy, ayan, oh. Ito naman guys, chicken, yan, naka-marinade na, oh. Ready nang iluto. Ayan, oh. Mukhang masarap to, eh, no? Oh. Ito naman guys, yan, oh. Ah, liver, chicken liver.
Meron ako sa bahay niyan.
Mhm. Ito naman, yan, balong-balunan, no? Fresh lahat ng mga to, eh. Ayan guys, kung mahilig kayo sa mga cheese, ang laki ng uh, cheese nito, eh, no? Ayan, oh, parang gulong na. <laughs> Yan, iba-iba klaseng mga cheese. Sarap nito. Ito naman yung mga ano nila, speck. Ayan, oh. Masarap din itong mga to, yan. Speck. Ayan, masarap to sa ano, pulutan. Tapos merong keso or cheese. Tapos merong white wine, di ba? Perfect. Ayan guys, ito naman, uh, bacon, merong salami, keso. Yan, oh, iba-ibang klase rin. Ayan, oh, sarap niya. Mm. Ayan, bumili na rin ng pansit bihon si Missus Ayan. At itong, ayan, basahin nyo na lang guys. Ayan, masakit sa dila. <laughs> At yung paminta. Pag nagutom naman kayo, yan, bili kayo ng tinapay dito. Laki ng tinapay. Yan, hanggang linggo, kakainin nyo na yan. <laughs> Ang laki nito.
Ate only. Yaman yun itong oliven.
Yeah, pwede, yeah, pwede.
Lasa yung oliven.
Yeah, pwede. Yeah, yan.
Tanggalan tangachi.
Okay, sige yan. Bibilin daw ni Missus yun.
Lang, amoyin mo. Amoyin mo.
Hmm, oo nga, mabango.
Mm.
Meron siyang oliven.
Mm.
Oliven, olive. Yan.
Mm.
Ayan guys. Ayan, mahilig sa matamis si Missus Kaya ayan, hindi niya napigilan ang kanyang sarili.
Ay.
<laughs> Ayan, nakakagutom naman talaga kasi, ano?
Buntis.
Tingnan mo naman.
Kaya lang, hindi pwedeng hindi rep.
Mm-hmm. Ha, i-rep mo na lang.
Hindi pwedeng nakaano lang. Alis tayo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, okay.
Masisira. Hindi pwede.
Sige.
Ayan o. Ay, nakshoot eh.
Oh, wag na daw kasi may pupuntahan pa kami. Pupunta.
Pwede. Dapat naka-rep. Hindi pwede.
Ayan, hindi na kukunin ni Missus kasi pupunta pa kami ng Germany. Yun, bibili kami doon kasi mas mura ng konti doon.
Tsaka hindi pwede.
Ayan, uh, kaya dapat daw nakarep. Yun nga, may araw, kaya yun, malulus malulusaw lang yun. Kaya hindi makakain ni Missus Sayang lang, kaya ayan, hindi na niya binili. <laughs> Ayan guys, magbayad na tayo. Guys, pupunta pa kami ng Germany. Doon kami mamimili kasi yung Germany dito sobrang lapit lang. Ayan, ten minutes lang guys pag uh, meron kang sasakyan.
Sana all.
Kaya yun, saka doon kasi guys, medyo mura yung mga ibang bilihin. Kaya doon kami bibili. Okay guys, tara, let's go ulit. Yun na nga guys, no, dahil alas dos na ng hapon dito. Ayan, syempre magugutom ka. <laughs> Dahil sa uh, mga binili namin, kaya kakain muna kami guys. Kaya ayan, tara, kain na tayo guys. Gutom na ako. Ayan guys, kain na tayo. Mainit pa yan, no? Mm.
Sana all.
Mm, sarap. Tapos medyo spicy. Tapos yung karne niya, yung chicken, eh. Chicken, malasa.
Sana all.
Hmm? Sarap. Mainit. <laughs> Hmm.
Hindi siya na-sent by na nun.
One minute, thirty-seven seconds later.
Yun na nga guys, no, nandito na kami ngayon sa Germany. Yan, bumili ako ng medyas. Nandito kami ngayon sa kik. Yan, medyo mura dito guys. At syempre, yan, si Queen, para kay Queen to, Peppa Pig. <laughs> Ayan guys, ito yung mga nabili namin sa kik. May mga tsinelas. Ayan, ano pa? Ayan, bumili pa ako ng medyas. Yun nga, yung kanina. Ayan pa yung medyas. Saka ito yung mga binili ni Missus Ayan, bumili ng laruan si Missus para kay Queen. At ito naman yung mga serviette.
Ah, sige.
Ano kasi sa English to?
Okay. Ha? Hindi ko alam.
<laughs> Basta ganun.
<laughs>
Ayan guys, nandito naman tayo ngayon sa Taco. Ayan guys, ito yung mga nabili namin sa Taco. Yan, saka yun. Nasa loob na. Pero yung lalagyan niya, ano, action.
Very good nga eh.
<laughs> Ayan, punta naman tayo ngayon sa D M.
Vitamin C.
Ayan guys, magbabayad na kami. Ayan guys, punta naman tayo sa Aldi. Yan, para malusog yung buhay, may gulay.
Paprika finish.
Ayan, ito naman paprika. Ang ganda ng mga kulay ng paprika eh, no?
Sana all.
No spray.
Ayan, apple para kay Queen.
Ang gusto niya malutong.
Ang gusto ni Queen yung malutong. Ayan. Pili rin ako ng mansanas ko. Ito naman malulutong, kaya lang medyo luma na. Pili na lang tayo yung hindi ano, bugbog. Ayan, bumili rin ng uh, banana or banana si Missus At saka, ayan, citrone or lemon. Kuha rin tayo ng organic na lime or bio na lime. Yan, oh. Ito naman, mini gherkin or maliliit na mga pipino. Ito naman, mga avocado. Ayan, para kay Queen. Ito naman, uh, kiwi. Yan, mga kiwi. Kiwi, kiwi. Kuha rin tayo ng sibuyas. Ayan. Siyempre, kung may sibuyas, merong bawang. Kuha rin tayo ng patatas.
Ano to? Pata. Yan, patata.
Ayan.
Ayan, yung mga talong dito guys. Yan. Matataba. Ayan. What? <laughs> Nahulog. Ito naman guys, broccoli. Ito naman mga kamatis. Yan, oh. Ang pupula. Ayan pa. Iba-ibang klaseng mga kamatis. Ito naman mga kamatit. Yan, maliliit. <laughs> Ito naman, yan. Iba-ibang klaseng mga karne. Ito naman, knodel. Yan. Ito yung mga paboritong kinakain nila dito. Yung iba, kulay puti. Ito naman mga Getränke or drinks. Yan, ubas na juice. <laughs> Ito naman, ananas sap or pineapple juice.
Kindle pan manak nemo ini. Alam.
Ito naman, apple juice or apple sap sa salitang German.
Panto.
Ito naman, Flirt Zitrone. Yan, malandi ang pangalan nito eh. Flirt Zitrone. <laughs> Ito naman, sapatos ni Queen. Yan, mura lang to guys, three euro. Dito naman guys, kung mahilig kayo sa mga alak, ayan oh, ang daming klase. Ito pa guys, yan, ang dami nila oh. Ayun pa. Ito pa. Ayan pa. Ayan pa guys, ang dami. <laughs> Iba-ibang klase. Ito naman guys, red wine. Ito naman guys, mga tinapay. Ayan, may mga ano rin, chichiria.
Gesalzen, gesalzen. Nice.
Yan, bili rin tayo ng candy. Ayan, medium. Medium na itlog.
Oo. Puro S kasi.
Ah, okay.
Manulog, Diyos ko po.
Ito naman, käse or cheese. Ito guys, ito yung pinaka-paborito kong cheese. Yan, malasa to guys, yung ananas flavor or pineapple flavor.
Sana all.
Yan, paborito ko to guys. Ayan, cheese din tong mga to. Ayan, cheese din to. Pero hindi namin bibilin to. <laughs> Ito naman guys, speck. Ayan oh, ang daming ano ha, pagkain. Ito naman, kamille tea or chamomile tea. Ayan oh. Ito naman guys, coffee pots yan para sa almusal. Siyempre, masarap magkape.
Ah, si
Ayan guys, oras na. Kailangan na namin umuwi. Siyempre, magbabayad muna kami. At siyempre, hinihintay na kami ni Queen sa bahay. Ayan guys, sa wakas, natapos na rin tayo. Ayan, yung buhok na to eh. <laughs> Anyway guys, maraming salamat sa panonood. Laging tandaan, mabilis ang panahon, maikli ang buhay, kaya dapat lagi tayong masaya. <laughs> Okay guys, cheers!
Sarap nito. Nagutom ako ah.